Mahigit isang libong residente na ang inilikas sa Barangay Bagong Silangan sa Quezon City. Malawakang pagbaha kasi ang idinulot ng mga pag-ulang dulot ng bagyong Enteng at Habagat sa naturang barangay. Si Bien Manalo sa detalye live. Bien, kamusta na mga residente dyan?
Patrick, sa ngayon ay nakararanas pa rin ng pag-ulan dito sa Barangay Bagong Silangan sa Quezon City. Kahapon, Patrick, umabot ng hanggang fifteen feet o katumbas yan ng gabahay na baha dahil sa mga pag-ulan dala ng bagyong Enteng at Habagat. Yung baha kasi, Patrick, ay mula doon sa tubig na umapaw sa Marikina River. Ang, bar- ang Barangay Bagong Silangan kasi ay nasa boundary lamang ng Marikina at San Mateo, Rizal. Umabot sa mahigit isang libong individual o katumbas ng higit dalawandaang pamilya ang kasalukuyang nanunuluyan sa tatlong evacuation center sa Barangay Bagong Silangan sa Quezon City dahil sa malawakang pagbaha bunsod ng mga pag-ulang dala ng bagyong Enteng at Habagat. Isa lamang ang Barangay Bagong Silangan sa limang flood-prone area sa lungsod gaya ng Tumana, Roxas District, Apolonio Samson at Doña Imelda. Habang tatlumput dalawang barangay naman ang itinuturing na landslide-prone areas. Sa kabuuan, umabot na sa mahigit dalawang libong residente o katumbas ng halos pitong daang pamilya ang inilikas sa Quezon City. Pinakamarami dyan ay mula sa Barangay Bagong Silangan na may mahigit isang libong individual. Barangay Roxas District na may higit isang daang pamilya o higit, o higit tatlong daang individual. Barangay Tatalon na may higit tatlumpung pamilya o halos tatlong daang individual. Payatas na may halos limampung pamilya o katumbas ng halos dalawang daang pamilya. At Barangay Holy Spirit na may, na may higit walumpung pamilya o katumbas ng higit dalawang daang individual. Nagtalaga na rin ng pet holding area ang Quezon City Disaster Risk Reduction and Management Office, katuwang ang City Veterinary Department sa Barangay Bagong Silangan bilang pansamantalang tirahan ng alagang hayop ng mga evacuee. Sa ngayon ay nananatili sa seventy-nine point nine five meter ang level ng tubig sa La Mesa Dam na nasa critical level pa rin. Patrick, ayon sa barangay ay wala namang naiulat na nasawi mula sa pagbaha. Nagpaabot na rin ng tulong ang lokal na pamahalaan para sa mga apektadong residente. At kanina, Patrick, may mangilan-ngilan na rin pamilya ang nakita namin na umuwi o bumalik na sa kanilang tahanan. At yan ang pinakahuling sitwasyon dito sa Barangay Bagong Silangan sa Quezon City. Balik sa iyo, Patrick.
Maraming salamat, Bien Manalo.